Wala gyud kay kita ka tao diri mga idol, matagpuan ba kuan. Panimalay ra, ay maglakaw-lakaw. Pero promise safety ni diri nga lugar mga idol, walay magkuan diri. Peaceful gyud ning lugar diri. Bantay-bantay po ka diri kay tagas ng sagbot, kurbada basig naay katagpo nga lain. Pareha niyo. Awa, liko. Oo. Uy, nay duha ka kuno. Luoy man baklay, asa ka na sila padulong. So mga idol, ato ni parahon mga idol kung, kung sakay sila. Asa mate? Dali. Ja.
Tinambakan.
Tara, dali, kapalibungan ko. Sige na, huwag kayo mahiya.
Hindi na.
Tara, may malayo pa kasi, sige na. Mauwi pa, mag-uwi pa ako doon sa ano, libungan. Taga, doon ako nagtrabaho sa kuan, Buki- Kibawe. Hospital. Malayo pa yon. Kawawa naman kayo.
Sakat ka.
Sige na. Eh, ano yung ano, may, may ano yan, pat ikon yung paa nyo.
Ada dito mo.
Ikon ang paa. Hmm. Okay na?
Oh.
Sige. Naka ano tayo ngayon, naka-video ako. Hmm. Pang i-vlog ko ito.
Ah.
So naka na ako gikarga din mga idol nga nagbaklay taga Maolis sila Tinimbakan.
Yeah.
Sila nga ate. Ako lang gipasakay kay layo pa baya gikan diri. Paingon didto. So mas gwapo niya akong dagan karon kay naikarga. Nakaano yung paa nyo?
Oh.
Ah. Saan pa kayo galing?
Sa Davao.
Ah, sa ano nyo? Sa farm?
Oo.
Palagi man ako dito gadaan. Kada uwi ko, dito ako magdaan kasi malapit lang. Ano din yung ano, maganda daanan ba? Uy, halo. Okay lang kayo dyan?
Oo.
<laughs> Uwa family. Okay, sa Barangay Hall. Hmm. May ano kayo, Facebook? Pwede nyo rin i-follow ang page ko ha. Kunin nyo ko mamaya para ano. <laughs> Para ma may followers man ako dito. Saan banda? Dito sa may school zone. Dito. Tabi lang natin ha. Dito? Okay.
Final.
So, dire lang sila mga idol sa sentro sa Tinambacan, silang ate. Kasi pangalan ate?
Raida.
Raida. Raida ano apelyido?
Mansungayan.
Shout out mo na. Kunin niyo itong ano, yung page ko sa Facebook ano, Roy Talandron.
Ano yan?
Roy Talandron.
Roy?
Eh,